Yan, lusong kami sa baha. From the church. <laughs> Lubog na rin.
Sana. Nararamdaman ko na yung tubig na pa ako.
Eh, talaga. Kaya nga hindi ko na sinuot ang bota eh.
Ah, nakabota ka rin.
Oo, ito, bit-bit ko. Lumusong na ako.
Manual, sumasama.
<laughs> Wala na. Lakad na sa baha. Basa ng mga pantalon. Kaninang, Oh, kaninang papunta doon, malapit na nga lumubog eh.
Nabasa yung pantalon.
Eh, kaya,
Ito, pwede pa kanina. Kaya Malalim na rin.
Oo. Kanina umabot ako. Nakabota. Pag uwi, basa. <laughs> Lusungan sa baha.
Ito, sabi yung gamit, ayaw ni Tito Alfredo. Ito raw pinakamalaki. Ito na nga siguro, dahil nabot mo sa harapan na.
Ayan. Lusungan from the church. Ayun pala yung bangka. Sana nagpaano tayo ng bangka. Wala na, basa na. Uy! Aso! Sakay ng bangka. Wala na, basa na. Ay, ba't may dala-dala kang wire? <laughs> Hindi mo iwalay. Wala na, lusungan na to. Lumiit na ba niyan? Yan. Dito wala na.
Yan, uwi tayo ng basa. Layo pa naman lakarin.
Takot ka,
<laughs> Takot umitim, hayaan mo nang mabilad kaysa naman lumubog sa baha. Ang dami kong bitbit eh. Ang ilog oh. Nakaapaw ang ilog. Apaw ang ilog. Ayan, nilusong ko na yung pantalon ko. Nakabota ako kanina, lumubog na. Buti na lang dito, wala na. Kaya lang, nalubog na. Basa na. Sakit pa mo ulo ko.